Senatorial candidates Abalos, Binay at Imee Marcos binigyang prayoridad ang pagkakaisa at pagpapalakas ng mga komunidad sa Bicol at Davao de Oro. Naritong NEWSCOOP ni Ian Articona.
Libo-libong Bicolano ang nagbigay ng mainit na pagtanggap kay Senatorial Candidate Benjamin Benhur Abalos Junior sa kanyang pag-ikot sa Camarines Sur at iba pang bahagi ng Bicol matapos ang kampanya ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas na pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Sa kanyang pagbisita, binigyan diin ni Abalos ang kahalagahan ng pagtutok sa mga infrastruktura sa Bicol, lalo na sa mga kalsadang madalas daanan ng kalamidad tulad ng Typhoon Kristine na nagdulot ng malawakang pagbaha sa Camarines Sur at Albay noong nakaraang taon. Ayon sa kanya, ang mga kalsadang tulad ng Andaya Highway sa Camarines Sur ay mahalaga hindi lamang para sa mga residente, kundi pati na rin sa mga kalakal na dumadaan patungo sa Visayas. Kamakailan lang, libo-libong motorista ang naapektuhan nang masira ang bahagi ng Andaya Highway dahil sa matinding ulan. Sa Bicol Region naman, nag-ikot sa iba't ibang bahagi ng lugar si senatorial candidate at Makati Mayor Abby Binay upang ipahayag ang kahalagahan ng pagpapalakas ng mga lokal na pamahalaan at komunidad. Sa kanyang pagbisita, nagpasalamat si Councilor Annalyn Bongalonta kay Mayor Binay dahil sa tulong ng Makati sa mga kalamidad, tulad ng one million pesos na ayuda sa mga biktima ng Typhoon Enteng at Typhoon Kristine. Sa Tigaon, Camarines Sur, binigyan diin ni Binay ang kahalagahan ng tamang sahod at benepisyo para sa mga opisyal ng barangay. Dumaan din siya sa Iriga City upang dumalo sa Women's Summit at ipahayag ang pangangailangan ng mas malakas na tinig ng kababaihan sa paggawa ng mga polisiya. Sa Legazpi City, Albay, tinalakay ni Binay ang libreng gamot para sa mga senior citizens at regular na sahod para sa mga opisyal ng barangay. Ang kanyang mga pagbisita sa Bicol ay nagpapakita ng kanyang dedikasyon sa pagpapalakas ng mga lokal na pamahalaan at sa pagtulong sa mga komunidad na nangangailangan. Samantala sa Davao de Oro naman, nakiisa si Senator Imee Marcos sa pagdiriwang ng ikalabing walong Bulawan Festival at ikadalawamput pitong anibersaryo ng lalawigan. Binanggit ng senador ang kanyang suporta para sa maliliit na minero na mahalaga sa lokal na ekonomiya ng tinaguriang Gold District ng Davao Region. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Ian Articona, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.